Hello po mga ka-adventure! Nandito po ako sa Daniel's K-Rock. After po ng Titans, coffee muna kami. Ayan, jump pack po dito. Dami pong bumibili. Ang haba po ng pila, oh. Ayan, ang haba po ng pila. Hanggang pang ilan ba ako? Ayan. Ayan, dami po nag-aabang na rito. Ayan. Iba naman nakabili na. Ano, marami pong ano. Punong-puno po tayo dito sa Daniel's. Dito po sa K-Rock. Ayan. At kasama ko po dito po sa Daniel's ang uh, mga kasama po natin sa Titans. Ayan, napaka-busy po nila, oh. Ayan, napaka-busy. Ay naman po kayo dyan. O bakit ano, uh, after, Tit- after Titans. After Titans, eh, nag-Daniel's Coffee tayo. Ano bang in-order mo, sis?
Ano po, ang in-order ko po ay mocha chips.
Uh, favorite mo ba yan?
Then cappuccino. Mahilig lang po sa prop.
Ah, sa prop lang.
Apo.
Oo.
Maganda po yun kasi medyo napagod, kailangan ng energy, carbohydrate.
Napagod ka ba o, inan o inantok ka lang dahil masyado nadalian ka?
Ano dalian?
Ano?
Nadalian kaya nagkape.
Napagod siya kaya nantok pero di po nadalian.
Ayun.
Medyo challenge siya. Pero maganda po.
Ayun. Ayun. Ayan, sis, ano naman po yan?
Um, avocado strawberry mochaccino.
Uh, ba't po yan ang in-order nyo?
Ah, mahilig kasi ako sa avocado tsaka strawberry.
Oh, parehas kayo ng ano, sagot ha, paborito ha. Ayan. Okay.
Sarap po siya.
Kamusta naman ng Titans kanina? Easy, easy lang?
Ano po, very challenging. Tapos nag- nag-enjoy po ako sa part na naging bonding po namin na magkakasama.
Hindi oh. Saan ba kayo magkakasama?
Na napagtulong, napagtulong-tulungan po namin yung mga obstacle.
Oo, kanina nakita ko kayo, no? Kasama nila si Sarah, no?
Yes, si Sarah, siya, ako, si Diana.
Oh, mama. Ayun. Ito kailangan, salamat sa Diyos. Ito kailangan, kailangan magkape nito eh. Kasi magdadrive pa to eh.
Hmm.
O, kamusta naman ng ano? Ano pa in-order mo?
Actually, hindi po to kape eh.
Ano siya?
Daniel Special Hot Choco Creamy. Ano lang siya eh, chocolate.
Ah, oo.
Mahilig kasi ako sa chocolate.
Ayun.
Kaya ano, kahit hindi siya kape, nakakagising siya. Kasi paborito ko siya.
Ayun. Ah, bro, yung buhok mo para kasi Gohan ah.
Chocolate is energy. Kasi ako po talaga si Gohan.
Ayun. So, si Brad Gohan po yan. At si Brad Ramuel, ah, tambay-tambay lang po yan dito muna. Pero papalamig.
Papalamig po.
Dito pa rin sa Daniel's, no? O, may order yan. Inaabangan na lang natin, no?
Opo, order po.
Ah, baka may, ano, gusto kang i-promote po ngayon. Uh, shout out.
Um, promote po sana namin yung bread na sa East District. Sana ay mag-member na po ulit tayo mga kapatid. Sa Diyos.
Ayun, salamat sa Diyos, ha. Sa po natin ng Daniel's, mga kapatid, dito po sa K-Rock, pag pumunta po tayo. Salamat sa Diyos.